Suspindido po ang pasok sa Senate. That's why I'm here. Ngayon pa man, pinulong ko po dito sa TV5 ang ilan sa mga Senate staff ko. Ako po ay nakipag-zoom meeting sa Philippine Coast Guard. Nakipag-meeting din ako uh, sa airport authorities. At nagbigay po ako ng babala sa mga taga Philippine Coast Guard. Sabi ko, they should make sure na magiging stricto po ang kanilang pag-monitor ng lahat ng mga barko na papalaot. Under my watch, wala nang lulubog na bangka. Isang bangka malulubog, manggagalaiti ko. I will raise hell. And I'm very serious about that. ng suspensyon ng trabaho sa Senado dahil sa Tropical Storm Enteng kahapon, nakipag-ugnayan si Senator Idol Rafi Tulfo sa iba't ibang ahensya ng gobyerno sa ilalim ng kanyang Senate Public Services Committee sa pamamagitan ng Zoom meeting. Agad namang nagbigay ng mahigpit na babala ang senador sa Philippine Coast Guard, PCG, na tiyaking mahigpit ang monitoring at inspection sa lahat ng mga sasakyang pandagat. Binigyang diin ni Tulfo na walang maritime vessel ang dapat payagang magliyag dahil sa masamang panahon ngayon ng lahat ng mga barga, papalao, idinagdag niya na ang mga papayag ang magliyag dahil hindi apektado ng tropical storm enteng ang kanilang ruta ay kailangang seaworthy, hindi overloaded at may sapat na life vest para sa mga pasahero at tripulante. Dati ay maraming ulat tungkol sa mga trahedya sa dagat na dulot ng masamang panahon kung saan ang isang sasakyang pandagat ay nakapaglayag ngunit lumubog at humantong sa maraming pagkamatay dahil sa overloading at kawalan ng mga life vests. Nang maglaon, napag-alaman na ito ay dulot ng kapabayaan ng PCG. Samantala, ikinatuwa naman ng senador ang impormasyon mula sa tagapagsalita ng Philippine Ports Authority na si Eunice Monte na nagsabi sa kanya na kahit mahigit 4,000 pasahero ang kasalukuyang na stranded sa mga pier, naghanda ang PPA ng sapat na libreng merienda, inumin at maayos na tirahan para sa kanila. Noong nakaraan ay sinabi ni Tulfo na maraming maliliit na sasakyang panghimpapawid at helicopter ang bumagsak o nawala dahil sa katigasan ng ulo ng mga general aviation na nagdedesisyong lumipad kahit masama ang panahon, lalo na sa probinsya kung saan hindi mahigpit ang monitoring. Nagpahayag si Tulfo ng matinding pagkabahala sa nag-iisang helicopter ng PCG para sa pagrescue at pagtugon sa mga emergency sa buong bansa. Siniyak niya kay Lieutenant Commander Joel Simoag na sa darating na Senate Budget Hearing ng Department of Transportation, kung saan kaanib ang PCG, magre-rekomenda siya ng karagdagang budget. Tatalakayin ni Tulfo ang mga problemang ito sa nakatakdang pagdinig ng Komite ng Senado sa September 5. Suspindido po ang pasok sa Senate. That's why I'm here. Kayong paman, pinulong ko po dito sa TV5 ang ilan sa mga Senate staff ko. Ako po ay nakipag-Zoom meeting sa Philippine Coast Guard. Nagkipag-meeting din ako uh, sa airport authorities at nagbigay po ako ng babala sa mga taga-Philippine Coast Guard. Sabi ko, they should make sure na magiging stricto po ang kanilang pagmumonitor ng lahat ng mga barko na papalaot. Kung meron man silang papayagan ng pag-asa dahil hindi naman apektado sa bagyo, sabi ko, they make sure na seaworthy, number one, yung vessel, number two, hindi overloaded, kailangan bilangin ang pasahero eksaktos, specify doon sa capacity na pwedeng kargahin. And the number three, sabi ko, dapat yung life best tumutugma sa number of the passengers. Sabi ko, kapag may nangyaring sakuna dahil sa kapabayaan ninyo, kasuhan ko kayo. Ilang beses ko na sinabi yan, kung maagap tayo sa aking trabaho, tayo mga nakagobyerno na kung saan, yun yung ating responsibilidad, safety ng passengers natin, whether sa sea sa airport, wala mangyari sa kuna and i'm very proud to tell you nalapit nitong PPA at saka yung Coast Guard Marina nangako na everything will be just fine napag-usapan din po namin yung convenience ng mga pasahero There are 4,000 stranded passengers ngayon sa iba't ibang mga pier. At sabi nung uh, PPA, maayos naman daw po yung flow ng sistema nila para masiguro na convenient po yung mga stranded. May mga pagkain daw po, may mga tubig, juice, accommodation doon sa may stranded sa loob ng pier. At sa mga airport, napansin ko lang po na may tumutulo doon. Napagalitan ko po yung mga tag-airport, sabi nila hindi na rumaulit pero dati raw mas malalapa. Ngayon daw, konti na nga lang yan eh. Sabi ko dapat zero. Nagmayabang ka pa, tama <laughs> talagang wala na. So sa ulitin, kapag meron pa rin tulo, I will raise heaven and hell. Diba? Anyway, September 18, magpapalit naman na ng management uh, ng NIA. Mapupunta na po sa isang private company and I was able to get the commitment from uh, the mismo presidente ng kumpanyang yan, uh, kay uh, Ramon S. Ang, which is a very nice guy. And he assured me, gaganda na po yung airport like you've never seen anything like that sabi niya matutuloy na yung uh, gustong gusto kong mangyari palagi na magkakaroon na ng General Aviation Processing Center para sa mga passengers sa private and chartered plane. Sabi niya, hindi pwedeng mangyari yan ngayon, Senator, uh, this year, tulad ng ultimatum na binigay mo sa mga taga iya, but we can commit to you by next year. So next year, wala ng VIP-VIP. Lahat ng mga pasahero ng chartered plane at ng private plane dadaan kayo sa butas ng karayom tulad ng butas ng karayom na dinadaanan ng lahat ng mga regular passengers tulad namin. Pag kami ay sumasakay sa commercial flights, ganun din. Pantay-pantay tayo. Kaya yan ang dahilan kung bakit nakatakas si Alice Go. And for all we know, baka marami pa rin mga tulad ni Alice Go ang nakatakas. At binalaan ko rin po yung ka-app. lahat ng mga malilit na aeroplano. Especially yung mga private planes. Yung mga pinaparentang private planes. Kasi nga po, ilang beses na ako nakabalita na tulad nito masamang panahon, may matitigas ang ulo ng mga private planes, maliliit na aeroplano, especially mga propeller, yung mga 6 or 7 passengers sa mga probinsya, pinapayagan lumipad from point A to point B dahil malapit lang, 30 minutes lang daw pinapayagan at nagkakakrash. Ilan na nagkrash niyan? Kaya sabi ko sa CAP, wala. I Stop lahat na maliliit na aeroplano. Sabi ko, pag nagalit, yung mga pasahero, turo niyo Sa airport, sabi ko, ayoko na makita na yung mga pasahero na standard, nakahiga sa sahig at pagkatapos, kumakain ng biscuit tapos umiinom sa styrofoam na tubig. Sabi nung naiya, Sir, hindi, ah, ibibigay namin, bottled water at saka yung biscuit na milasa. Sabi ko, ba't hindi hamburger? Diba? Gawa ng paraan. Ganon! Ongoing pa po ngayon yung trabaho natin sa gitna po. Subalit, so nakakalungkot may mga pag-uulan na po ng casualties. Although ibabalidate pa ho natin yan, yung mga nasaktan at nasawi. Sa aming tala, may anim na nakaulat from Calabarzon. Pero inuulit ko, ibabalidate pa ho yan. Kasi biglaan po yun sa kanila yung may mga landslides. Doon so, sa uh, hanggang uh, Region 7, may mga landslides pong naiulat sa amin. Dito sa Calabarzon at dito sa Metro Manila, although hindi ganong kataasan yung baha kung ikukumpara doon sa Karina, subalit marami pa rin yung binahang lugar. Sa Marikina naman, medyo nagsusubside ngayon. Kanina 17.1 meters na, kapakabilis. Ilang oras lang from 14 naging 17. Mm -hmm. But as of now, reporting time nasa 16 plus na lang. Hopefully, uh, sa naman sa pag-asa, bumubuti-buti ngayon yung panahon natin. Subalit, uh, hindi pa tayo pwede mag-relax kasi papunta namang... Central Luzon hanggang Northern Luzon, lalo na po yung parting uh, Cagayan, uh, inaasahan natin na dapat ang paghahanda although posibleng dumaplis lang sa border Norte at Cagayan, so ang paghahanda dapat i-assume natatamaan talaga yung kagayan. Mas maiging ganun ang klaseng paghahanda. Yung pong mga lugar na delikado, uh, meron na ho ba kayong kinontak, mga taga-LGU o ahensya ng gobyerno na para eh, ipalikas na yung mga maapektuhan at kung ayaw, dap, kung talagang delikado, force evacuation po, sir? Fully, ano naman po sila, fully uh, informed na meron tayong parating. Pero ganto po, Senator, ha? kukunin ko na ito pagkakataon na ito. Yes, sir. po yung sistema natin kasi talaga sa buong bansa for so many years. Na tinitingnan natin yung cyclone warning or yung bagyo, signal 1, 2, 3, 4, di po ba? Yun pong protocol, Senador, pagdating ng ano po, ang habagat. Diyan po yung ano po, eh, na nako nakukomplika po tayo. Pag signal 1, 4, muli, klaro na po yan eh. Pero pagdating po sa pagkinumbay na yung epekto ng habagat, do sa bagyo, ang bilis po eh, Mapapansin niyo pag tinitingnan namin yung monitor. Pwedeng kasing bilis ng 5 minutes yung yellow warning nagiging pula. Pwede rin naman 3 hours po yun. Diyan po ang kailangan pa kung tingnan po na science-based agencies natin kung paano mapag-iiki. Dahil po magbabase ang NDRRMC ng pagbibigay po ng warning sa ating LBUs at sa ating mga mamamayan nandun po ang dapat magkaroon pa ng malaking improvement. When you say malaking improvement, sa anong agency dapat ang kailan pa ma-improve ma para to keep up with uh, dito po sa sinasabi niyong readiness? Pag-asa po yan. Kaya nga po uh, nakipag-ugnayan po ako personal kay Dr. Ranat Servando. Halimbawa po kung may kulang pa ba tayong Doppler radar, eh, pagtulong-tulungan na natin yan para mas eksakto po talaga yung kanilang mga forecasting. Kung budget issue po yan, kailangan lang po nilang i-identify para ho, mabili na yan kasi nagbabago na yung panahon, palala ng palala. Hindi naman upo po pwedeng tipisin natin yung kung kulang po yung kanilang doctor sa limbawa. Malaki pong na, naitulong nung maagang abiso dahil nag-reach out po ang ating GM sa ating mga airlines. No? Na hanggat maaari, sana maaga yung advisory for cancellation. Kaya po hindi ganun ka dami no? yung uh, mga nag, uh, nagpuntang pasahero dito. Although may mangilan-ngilan pa rin po no? yung nabangit natin kanina na gusto po talaga nilang mag-rebook uh, kaya po sila nandito sa airport. Nakadeploy na rin sir ang ating mga malasakit kits dahil ito naman po ay para ma makomplement no, yung obligasyon ng ating airlines in case of delayed flights para sa ating mga pasahero maapektuhan po nito. Kaya Ilan na ba yung tumutulo dyan ulit sa airport? Sa Terminal 2, sir, um, admittedly, sir, no? Uh, marami po tayong mga naobserbahan na tumutulo. Marami? Uh, mga ilan na marami? Yes, in terms of bilang, sir, hindi po natin siya makakwantify. No? But in terms of area, sir, uh, kanina sa aking pag-inspeksyon, meron tayong monitor na anim na areas. No? Ito pong anim na spots na ito, um, ito po ay kinukumpuni ng ating engineering. Temporarily, uh, gagawan po siya ng parang kanal para ma-divert po yung tubig para hindi po dito dumaan yung uh, tubig. no? At uh, mamarkahan po ito uh, kapag umayosan siyang ating weather, uh, ito naman po ay waterproofing pa rin po natin. Ongoing naman po yung ating waterproofing ng ating buong terminal po sir. Sir, pagkamahal-mahal ang binabayad para sa travel tax, para sa terminal fee. Pati ba naman yan tulo-tulo, hindi -tulo, pa natin ma-address, Sos Mario Sef Santisima. Patawarin tayong lahat ng ating Panginoon. I hindi naman, sir, sa ano, no? Uh, na narinig ko po kayo kanina, hindi naman po sa namin pinagyayabang no? na uh, bumuti yung ating uh, Terminal 2. No? But, uh, that, dati, sir, eh, isang libo. Ngayon, bumuti na kasi alim na lang. Hindi naman sa ganun, Senator. No? ang, ang gusto lang po namin ipaliwanag, uh, yun din po yung kahirapan sa waterproofing kahit naman po sa ating mga bahay minsan po napasadahan na po natin uh, pero talaga pong may mga ilang areas na talagang bibigay pa rin kapag umuulan hindi sir hindi sir, sir sasabihin ko sa inyong dahilan kasi yung kinuha yung contractor palpak kasi nga naman siguro kamag-anak ng kamag-anak diyan sa airport o dili kaya yung pera na para panlaan sana sa pagtapal sa roof proofing ay uh, kaya lumiit na lang yung budget kaya madaling tumulo. Well, usually ganun sir. So just make sure lang po sa Atty. Chris na mamimit pa rin nila at mawala na po yung mga tulo-tulo sir. Pwede? Ay sir, definitely sir. We'll monitor that. Sir Joe, magandang hapon. Wala ho ba mga natutumba dyan ng mga poste na Meralco sir na dapat ayusin agad? Mga kable na naputol-putol at yeah. na sumasabit-sabit yeah. baka may makuryente tayong mga kababayan dyan yung mga brown out. Sa Kabuuan, we have around uh less than 30,000 customers na affected. Uh, dun sa mga medyo baha uh, senator, yan, hihintay natin ng konti na pumupa yung tubig and then we can uh, effect yung tinatawag na restoration efforts. Pero itong 30,000, a little less than 30,000 represents less than 1% of the total customer base. Uh, ang ginagawa kasi natin, Senator, uh, kapag uh, hindi masama ang panahon, that's when we upgrade our system. No? And uh, our structure. So, tuloy-tuloy naman yung monitoring namin. So, gusto namin tiyakin sa publiko na 24-7 naman po itong trabaho natin. So, dun sa mga lugar na, na kasalukoy walang lang kariyente, rest assured, hopefully, uh, we will be able to restore it uh, by tomorrow. Halos lahat ng siguro, Senator, na mga affected okay. areas. Pero hindi naman ho ganong kalawa. Uh, as I mentioned, it's, it's uh, little less than uh, 1%. So we will continue to work okay. hangga't hindi na babalik yung serbisyo ng kuryente. Karamihan senator dito sa Metro Manila yung uh, outage, but uh, rest assured, tatrabahuin po natin 'yan. Yung pong mga kable ng kuryente na dahil sa hangin ay biglang naputol uh, pati yung poste na natumba. Uh, monitor niyo ba yan para masiguro wala pong ma-electricute na uh, mga kababayan natin? Po awa ng Diyos Senator. Wala pa naman po tayong aksidente na na-monitor o na-report nare sa atin. So kami tuloy-tuloy din po yung information drive natin down to barangay level na kung may makikita silang facilities ng Meralco na na apektuhan huwag po nang lapitan. Kami na po bahala mag-aayos niyan. And uh, rest assured, uh, hindi naman po kami titigil Senator hanggat... Uh, Ah uh, mayroon pa ring areas na walang kuryente at meron kaming facilities na damaged. Okay. So, Hopefully by tomorrow ma-normalize na namin. Na Kumusta naman po yung mga schedule biyahe sa ating mga MRT lines po, sir? Ah uh, regular po senator ang uh, ating biyahe ngayon po. Uh, Walahong uh, humihintong biyahe ngayon. Uh, normal lang po ang bab para sa ating mga para sa kalaman po ng ating mga kababayan ang babantayan lamang po natin na hihinto ang trend kapag malakas po ang hangin. So pag pesubalit so kung ganito po ang ulan na, ulan po ay makakaasa po tayong hindi ho ito ang ating mga trend. Sir, ako po ay nakipag-usap na po sa ilan yung mga katauan nyo kanina. So just make sure po sir, yung aking mga binigay na warning, talagang it should be heeded na wala ko kayong papapabiyahin ng mga barko na sila po ay hindi si worthy at kulang po sa life vests at overloaded. You just have to make sure. Lieutenant Commander Sir. Tama po Senator. No? Actually po Senator, even kahit po wala po tayong mga uh, tropical cyclone warning signal, if we see na yung pong sea condition dun po sa mga areas natin, particular po ito pong mga dadaanan ng bagyo or nadaanan ng bagyo, hindi pa rin po tayo nagpapabiyahe dyan. So hindi po ibig sabihin ay walang tropical cyclone warning signal yung isang area ay... Uh, makakabiyahin na po sila. Hindi po yon Kapag hindi nakita po natin ang ating mga kasamahan na Philippine Coast Guard na nagkakandak po ng pre-departure inspection na hindi pa rin po conducive yung po ating sea weather condition, hindi po natin sila papabiyahin. At uh, ito po ay ating chinecheck, no? iniisa-isa po natin yung mga alulan uh, na itong mga barko kung sakali naman pong biyabiyahit, okay na po yung condition. Chinecheck po natin ito na hindi po sila overloaded. Ganoon na rin po yung mga yung pong mga trucks and mga vehicle na sasampa po dun sa mga roro natin, roro passenger vessel, chine-check din po natin ito, properly lash po sila para po secure and pamaintain po natin yung proper stability po ng barko kapag ito po ay nagyayat, naglalayat na po. Senator? Ta tama, ganun po dapat talaga. E kaso po sir, mga nakaraang panahon, marami po mga nadidisgrasya disgrace ulit-ulit dahil overloaded, may mga namamatay, nalulunod dahil kulang sa life vest. So, So, hindi na po mangyari yan. Under my watch, bilang bagong committee chair ng public services, hindi na po dapat mangyari yan. Tama ba, sir? Tama po, Senator. Maalala ko rin po, yung mga mahabang pambot uh, na inaarkila ng mga turista. Ilang beses na ako nakasakay niyan, Mindoro, Paburakay, pa na good for 50 passenger, tapos ang live best 20 lamang, hindi na po pwede mangyari yan ngayon. Dahil kapag ako po, minsan mag, personal inspection, nakita ko po na kulang life vest. Naku sir, manggagalate ako, magmumurahan tayo. Tama po, Senator. No? Kompleto ba kayo sa pagdating sa rescue kapag halimbawa may nangyaring sakuna dyan sa dagat? Ilan ho bang helikopter ng Coast Guard para sa search and rescue? Ah, uh, meron po tayong mga barko na nakastandby na po sa may uh, insidente. Yung pong ating uh, chopper naman po, meron po tayong uh, isang chopper at isang Cessna plane na maaari din po natin gamitin. Isang chopper yes. lang, Pag laki, laki ng Pilipinas, dapat marami kayong chopper pang rescue? Tama po, Senator. Uh, kaya nga po, uh, malaki po ang aming, para po mas mapag-dispot yung modernization uh, act na amin pong pinasa oh. Sige, ako po mismo ipopush ko na dapat bilang kayo na napakarami helikopter pang rescue. Inaapi na nga kayo sa West Philippines Sea ng mga Chekwa dyan. Tapos pati ba naman sa gobyerno namin, inaapi kayo. Isang helikopter lang binigay sa inyo. Anong klase yan? Napurnada na tayo. Yes, Senator. Opo, uh, yung isang chapter natin, Senator, currently po ngayon ay nasa PMS po siya. So, yung pong isang uh, naman po natin, yung ginagamit po natin sa pagkakandak po, tama kayo, ng search and rescue operation. ah uh, Senator, ito po yung uh, brand new na chopper po natin na ginagamit po natin dito po sa mga activities ng uh, kumakayag po natin sa Maritime Search and Rescue uh, surveillance po sa maritime security. Lahat-lahat na, rescue yeah. na surveillance. Dapat sir, kung akong tatanungin nyo, Luzon, besides Mindano, may mga helicopter kayo, tigdadalaw man lang at least, para in case magkaroon ng problema tulad ito sa bad weather o, o nagkaroon ng sakuna, ready kayo para magkaroon ng rescue o search. Sige sir, pagdating po ng hearing, uh, ako'y susuporta para dagdagan yung budget ng Philippine Coast Guard. Dagdagan ko kayo ng budget sir. Thank you very much po, Senator. Malaking tulong po sa ating lahat yan. Ano, ang mamamayan po ang panalo dyan, Senator. Pero may request lang po ako, sir. Ha? Itigil nyo na muna yung sa mga alipores mo. Hindi naman ikaw, yung mga paihi, paihi dyan. Kasi kumisa nababalitaan ko, ang binabantayan nyo, yung mga paihi. Paano yung mga porsyento sa paihi dyan? Baka nalunos na, nagkakabukulan. Alisin nyo na yung muna sa paihi dahil titirahin ko kayo sigurado. Nakakasiguro kayo dyan. Okay, sir? Apo, Senator. Yes, sir.